Attorney, ah, kumusta po yung inyong ah, ang unang gabi ng inyong ah, bagong ah, P D L dyan na si ah, P D L ah, Deniece Cornejo, ma'am? How did she go through dito po sa process, sa uh, booking? Siya po ba binigyan na ng uniforme? Binigyan na po ba siya ng ah, kanyang selda? Kasama ba niyang, may mga kasama po ba siya? Nakatulog ba siya kagabi? Nakakain ba ng mabuti, ma'am?
Yes po, sir. Bale si uh, P D L Cornejo.
Opo.
Dumating po siya sa C I W five forty P M kahapon.
Mhm.
Opo.
Nag-undergo po siya ng admission process namin. Binigay na rin po yung mga provisions ng government. Okay naman po siya. Siyang pwesto. Actually, wala naman pong privileges na binibigay sa lahat. Pantay-pantay lang po.
Opo.
Kasama na po niya lahat ng ibang P D L sa R D C po namin.
Paano ba ang ah, kulungan dyan sa inyo sa mga women? Alam ko sa kuan, merong medium, merong ah, maximum.
Hmm. Maximum.
Sa inyo po ba may mga ganun din, Attorney Daisy, maximum, medium, at saka yung mga ika nga, ah, yung ah, parang ah, reception area, may mga ganun-ganun din ba kayo dyan?
Yes po, sir.
Hmm.
Yung C I W is Bureau of Corrections. Yes po, nagpo-follow po kami ng security, maximum, medium, and minimum security. Si P D L Cornejo is bagong-bago, lalo na yung sentence, sentensya niya is nasa forty years for reclusion.
Hmm. Mhm.
Bali, nasa R D C po siya. Yung R D C is part ng maximum security camp.
Mm-hmm, mm-hmm,
Mhm. Oh, kumusta naman po mga kulungan natin diyan, ah, Superintendent, ah, oh, Attorney ah, Castillote?
mm-hmm.
Ah, maaliwalas ba ngayon pang panahon ng tag-init?
Um, medyo mainit talaga siya para sa labas.
Mainit.
Oo.
Yun nga lang is medyo congested na yung area natin.
Mm-hmm.
Eh, talaga magbabagong buhay ka
Mm.
We manage po.
dyan, no, Attorney?
Yes po.
Oo.
Ah, siya po ba ay may mga kasama sa selda o hiwalay po? Paano po ang uh, pag uh, si selda sa mga P D L po natin yung mga babae? Ah, are they ah, segregated? Are they grouped together? Ah, depende ba sa may mga gang-gang din ba dyan, ah, Attorney Daisy?
Meron siguro din.
No, sir, wala po kaming gangs dito sa C I W.
Mm. Mm.
At hindi po siya separated from others. Ang R D C is isang buong selda.
Mm. Mm.
Kung lahat ng admission po is nadaan dyan sa dormitory na yan.
Mm.
Mm.
At doon.
Mm.
Sa ano po mga activity nila sa isang araw, ma'am? Kunwari, ah, anong oras sila gigising? Meron ba silang oras na mag-exercise, magpa, magpa, magpa-init, magpa-araw, ah, ah, may time ba sila magpa-shower?
Yan, oh. Magpa-araw, oo. Oo.
Sila ba tuturuan ng mga vocational courses, et cetera, et cetera?
Yan, opo.
Yes po, sir. Complete po yung reformation programs po natin. Pero yung R D C programs po natin is sinasamahan po ng orientation po.
Oh.
Orientation dito sa National Penitentiary or C I W. So sir, meron po kami daily schedules ng activities nila. Pagising sa umaga, may mandatory hour po, nagdadasal, tinuturuan ng mga bagong um, lessons, uh, words.
Mhm.
Tapos yung mga, ano yun, yung sa lessons sa Bible.
Mm.
Tapos after nyan, meron po kaming mga um, intensive programs.
Mm.
Yung ba tulugan nila dyan?
Opo. Pero, yes po.
Apo, attorney, go ahead. Yung tulugan ba nila dyan, kama o nandun sila sa sahig mismo natutulog na?
Um, unfortunately po, sir, malinis po naman po ang area namin sa R D C.
So sa sahig.
Maluwag po ito. Pero, yes po, nasa sahig po muna sila.
Yan na. Oh, okay.
Ah, okay, all right.
Sige.
So, nako, eh, pero are, are they allowed naman po? Kagaya po ni Miss Cornejo, are, uh, is she allowed for visitors every weekend? Parang ganon. May, may mga ganyan-ganyan ba?
I'm, I'm sorry, sir.
May mga pwede pong, pwede,
Allowed for...
Bisita.
pwede bang bumisita ang kanyang mga kamag-anakan o kanyang ato, attorney lang ang pwedeng bumisita sa kanya, ah, Attorney uh, Daisy?
Sir, for the first five to fifteen days po, attorney lang po ang pwedeng mag-visit sa kanya, sir.
Uh, wala ding cellphone, no?
Wala.
Sa loob.
Wala pong cellphone talaga sa prison
Bawal,
So, so
campus
bawal.
ano ang uh, ano nila dyan?
Oh. Kumain ba yan kagabi, ma'am? Ah, balita ko, parang wala raw ganang kumain.
Oh, ba, oh, malungkot.
Mal- malungkot.
po, sir. May provisions naman po.
Naka, nakatulog ba?
Nakatulog ba? Kumain po ba? <laughs> Eh, yun ang gusto ng mga...
Okay lang po siya.
Oh.
Ah, okay lang. Alright.